Punta tayo sa simbahan mga idol. Dito tayo sa Baclaran. So dito na tayo sa simbahan mga idol. Pasok tayo. Marami pa rin tao dito mga idol sa simbahan, no? Kahit alas 7 na. So medyo mas maaga pa naman ngayon mga idol kasi nung nakaraang linggo. So nung nakaraan pumunta kami dito siguro mga 9:30 na yun. So pero marami pa rin tao eh, lalo na ngayon kay alas 7 pa lang. Tara. Pasok tayo sa simbahan mga idol. Daan muna tayo dito sa kandilaan. Tirik muna tayo ng kandila. So galing na ito mga idol sa kandilaan. So pasok tayo dito sa loob. Dito naman tayo sa loob. Galing na tayo doon sa may kandila. Nakapagtirik na rin tayo. Tara, pasok tayo. So ayun mga idol, tapos na tayo sa loob. Galing na tayo sa loob, kaya uwi na tayo. Punta tayo ng Taguig. So pag gabi na kasi mga idol, pag gabi na kami napadaan dito sa simbahan ay nananalangin na lang kami dito sa loob. Hindi kasi walang misa pag gabi na. Hindi na namin inabot kasi kanina galing po tayo sa trabaho. Kaya dumaan lang kami dito bago kami umuwi para makapagpanalangin man lang saglit.
Ayun, napadaan kami dito mga idol sa may maliit na falls na to, sa may fountain bago kami lalabas. Video muna tayo saglit dito. Share ko muna sa inyo konti dito kung anong mayroon dito mga idol. Ayan. Bale, may Mama Mary din dito mga idol. Maganda dito mga idol pag araw kasi ano, buhay itong fountain na to. Ayan. Close na siya mga idol sa gabi na. Bale, mangilan-ilan na rin po mga idol yung tao dito pag ganitong oras. So mga idol dito, ikot muna tayo saglit dito mga idol sa may Mama Mary din dito sa may hinahagisan ng maraming barya mga idol. Pakita ko po sa inyo dito, marami pong barya dito mga idol hinahagis. Mga nagwi-wish mga idol dito. Ayan. <clears throat> Ayan po mga idol, kung nakikita nyo po mga idol yung ano, nasa tubig, marami pong barya dyan sa tubig. Saka yung iba nandito sa taas. Ayan. So, ikot tayo doon sa harap. Punta tayo sa harapan. Ayun, napakaraming barya. Hindi lang barya, may mga papel din na may mga ilan-ilan ding papel.
Mama Mary, wala pagkain, wala pag ano. Gusto niya magpera, gusto niya ano dito.
Okay, baba na tayo mga idol. Ayun, lalabas na kami ng simbahan. Papunta na kami doon sa sakayan. Pupunta kami ng Taguig ngayon mga idol. So, tara na, uwi na tayo. Hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat sa panonood mga idol. See you next video mga idol.